Normal bang hindi pantay ang itlog ni Mister? Isa po yan sa importanteng organ ni Mister. Dahil dyan nakasalalay yung magiging anak nyo at dyan din po pinoproduce yung hormones ng pagkalalaki. Yung kulay at sukat niyan nakadepende po sa lahi or sa genetics. Pero ang babantayan nyo po kapag merong masakit, kapag may bukol na nakakapa, kapag nangangate, mapula, o kaya kapag masakit ang pag-ihi. Ngayon, pag napansin nyo po habang naglalabing-labing na hindi pantay yung pagkalaylay, normal po yan. Typically, mas mababa po yung kaliwa kumpara sa kanan. At ang dahilan po niyan, maniwala kayo sa hindi, ganyan po talaga yan para maiwasan yung pagbangga nila sa isa't isa. Of course, kapag nagbabanggaan yan, masakit yan at pwede po mag-lead into complications. Isa rin po sa mga dahilan kaya mas mababa yung kaliwa kasi mas mahaba po yung ugat sa kaliwa kumpara sa kanan. Pero pag napansin nyo pong mas malaki yung sukat ng isa kumpara sa kabila o kaya naman wala kayong nakakapang itlog, mas maganda po nagpapacheck na agad sa doktor.